I just would like to share to you the remarks or the feedback of our DILG Provincial Director during the SGLG Exit Conference. Sabi niya, Mayor Tessa and all the municipal officials and members of the SGLG team of this municipality, gusto ko kamo i-commend sa inyong pagtrabaho, labi na sa tama nga paggamit sa inyo nga finances. Hambal pa ni PD Samuel Kamaganakan, Mayor, sa iban nga munisipyo nga amon gin-evaluate sa tibuok Rehiyon 12, diri lang sa Malungon wala nagdugay ang pag-assess sa financial management aspect. Tungod kay ang inyo nga libro apil ang mga aktual nga mga gamit, sakto kaayo ang pag-report, kaya pala pirmi kamo ginakomend sa Commission on Audit. Kay may ara kamo sang transparent kag commendable books of accounts as well as the liquidation and all the aspect relative to financial management. With that, gusto ko i-share sa tanan-tanan nga empleyado, labi pa sa Local Finance Committee, ang commendation nga gihatag sa aton kay hindi ini magiging posible kung wala nagkakaintindihan ang mga empleyado kag ang mga municipal officials sa tama nga paggamit sang kwarta sang katawhan. Sa tanan-tanan nga mga empleyado sang Malungon, taas noo kamo nga mag-atubang sa publiko kay ining panggobyerno ni Mayor Tessa walang halong korupsyon kay gakadto sa tao ang sakto nga serbisyo. With that, sa tanan-tanan nga commendation and recognition beyond compliance ang ihatag sa DILG sa aton, to God be all the glory.